Hello ATins! Welcome back to my channel. Kahit cancelled na nga ang concert ng Mahalima sa Bangkok, Thailand, mga fans, mga ATins, mga Pinoy at ibang lahi na din nakisaya, nakikanta at nag-enjoy at uh, naging masaya pa rin ang buhay sa kabila ng kanseladong uh, sa kabila ng canceled na concert ng Mahalima sa Bangkok, Thailand. Na ito ang video. O di ba masaya pa rin at enjoy ang buhay at hindi pa rin nawala ng pag-asa ang mga ATins para sa future concert ng Mahalima in the next countries.